So guys, for today's video ay magluluto tayo ng pritong leeg ng manok, fried leeg ng manok guys. So yan guys, hinugasan lang siya dyan guys, pero hindi ko na napakita yung paghugas ko sa leeg ng manok guys. So guys, yan, lalagyan ko lang siya ng ano guys, ng itlog guys. Nilagyan ko lang siya ng itlog para mas dumikit yung kanyang crispy fry. So yan guys, nilagyan ko lang siya ng dalawang itlog ng manok. Tapos nalagyan ko siya ng ano, ng asin. Nilagyan ko siya ng asin. So guys, kung napapansin nyo sa aking voice over ay hindi ako matagal ako magsalita guys, kasi tinitingnan ko ng mabuti yung ginagawa ko dyan kasi minsan nakakalimutan ko guys. So guys, yan, nilagyan ko siya ng asin at dalawang itlog at hinalo-halo ko siya. Yan guys, hinalo-halo ko lang siya sa aking kamay. Naghugas naman ako guys ha. Tapos saka ako nagpainit ng mantika. Painit lang ako ng mantika dyan guys. So hinihintay ko lang na uminit yung kawali bago ko siya nilagyan ng mantika. So yan, gagamit sana ako ng chopstick dyan guys, pero kaso nahirapan ako na gumamit nga, hindi ako marunong gumamit ng chopstick, kaya ayun. Kaya hindi ko lang ginamit yung chopstick. Tapos yung ano pala guys, yung crispy fry ay sinalin ko lang sa bowl guys. Nilalagay ko lang siya sa bowl, tsaka ko inilagay yung ano guys. Kaso lang guys, masyadong basa yung manok ko, kaya nabubuo-buo yung crispy fry. Hindi siya masyadong dumidikit sa manok. Pero pagkatapos ko naman siyang maluto ay okay naman siya. So yan guys, lalagyan ko lang siya ng mantika kasi medyo mainit na siya. Medyo mainit na siya. So yan, lagyan ko lang siya ng mantika. Tapos pinainit ko lang yung mantika dyan guys. Pinainit ko lang yung mantika dyan. Ayun. So guys, kanina pala guys, pumunta kami sa Sirao at sa Tops kasama ang pinsan ko at pinsan ng mama ko, ng tiyuhin ko. Pagkatapos guys ay pumuwi ako dito, tapos nagprito ako ng adobong, hindi, ng pritong leeg ng manok. Yan guys, sinagdagan ko lang siya para medyo pag prito ko ng manok, pag prito ako ng manok ay lumubog siya. So hinihintay ko lang siyang uminit.
So yan guys, oh, yun yung mantika. Ganyan lang kadami din guys, okay na yan, okay na siya guys. Babaliktarin nyo lang para yung kabilaan siyang maprito talaga. Tapos yan, wala, ang problema lang guys, wala akong yung tawag sa amin, yung kumpit guys, yung pang kumpit niya. Nilagyan ko lang siya ng itlog guys para makita ko na nalulot na mainit na siya kasi maluluto yung itlog eh. Pag ganun guys ay maluluto yung itlog. So yan, hinanda ko lang guys. Gagamit sana ako ng chopstick kaso lang nahirapan niyo ako hindi ako marunong mag chopstick. Kaya ang ginawa ko dyan ay kutsara na lang yung ginamit ko. Yan guys, kumuha lang ako ng isa pang chopstick kasi nahulog yung isa kong chopstick eh. Yan guys, ganyan ang ginawa ko. Nilagay ko lang siya sa itlog at katapos ay kinuot ko siya sa crispy fry. Ang problema lang guys, pag nilalagyan mo siya ng itlog at nilagay mo siya sa crispy fry ay babasa yung crispy fry mo at magbubuo-buo siya. So medyo nahirapan ako. So isa lang muna yung nilagay ko. Isa lang yung nilagay ko dyan. Tapos nung tingnan ko kung okay na siya at yun, dinagdagan ko na din. Kasi sinusubukan ko lang siya na kung mapiprito ba siya. So ganyan lang siya guys. Kinuot ko lang siya ng ano guys, ng crispy fry. So kanina guys, nababala ako kasi pag nung naglalagay ako ng crispy fry ay yung crispy fry ko ay masyadong konti lang, kaya nababala ako baka hindi malagyan lahat ng crispy fry. Kaya naisip ko na kung hindi siya malagyan ay ipiprito ko na lang yung iba kasi may itlog naman siya eh. So yan, hindi, sinusunod-sunod ko na siya na lagyan ng isalang. Sinasalang ko na siya sa mantika guys. So yan guys, hindi lang talaga kita yung buong mukha ko kasi yung aking camera, aking cellphone ay masyado lang malapit sa akin kaya hindi masyadong makita lahat ng camera ko. Hindi masyadong nakita ang buong video, hindi masyadong buo yung video ko. So nakita ko nyo guys, kamay ko lang ang nakita dyan. Pero ayos lang naman yun guys. Depende rin naman yan sa atin kung anong style ang gagawin natin.
Ganyan lang siya guys. So kung napapansin nyo sa mga video, hindi ako masyadong nagsalita kasi ulit-ulit, paulit-ulit lang naman yung ginawa ko dyan guys. Kinot ko lang siya tapos ayun na ko siya. Wala pala akong gloves guys, <laughs> kaya ayan, nakakamay ako. So susubukan ko siyang gamitan ng chopstick. Pero sa tingin ko mahirap gumamit ng chopstick, kaya yun. Siguro hindi ko na lang gagamitan yun ng chopstick. Naisipan ko na hindi ko na lang gagamitan ng chopstick. So yan, nakaprito na yun siya guys. Ganyan lang siya guys, madali lang naman siya. So yan, so hinihintay ko na lang siya maprito. Hinihintay ko na lang siya maprito dyan guys, na maluto siya. Matapos na magprito, tapos magsasalang naman ako ng isa pang ilan yung mga hindi ko pa nalagay. Yan siya guys, oh. So hindi siya lubog lahat kasi kinulang ako sa mantika. Pero ayos na naman siya, okay lang naman yan kasi pag naluto na yung kabila, babaliktarin ko lang naman yan. So kung makita nyo sa video ko guys, hindi masyadong klaro yung ano ko kasi nga magalaw yung kamay ko. So ito pala yung aming kwarto guys, at dito na rin kami nagluluto. So yung papa ko pala yung gumawa niyan guys. Yung papa ko yung nag-assemble ng mga patungan namin para sa aming kaldero, sa aming tawag dito, sa aming stove at sa lagayan ng aming ano, lalagayan ng aming plato. So guys, kung napapansin nyo sa mga video ko na nagluluto ako ay yung mga ginagawa kong video ay masyado lang madali kasi nga hindi ako magaling magluto, ay hindi ako marunong magluto ng mga katulad ng gisado, yung sinabi ko nung huli kong nag-vlog ako. So yan guys, ganyan lang siya. Yan, kinukot ko lang siya. Tapos nilagyan ko pala siya ng itlog para mahalo talaga siya. Kasi nga yung ano niya, yung harina ko ay, yung crispy fry ko ay kulang na. So mas maganda siguro guys kung imbis na crispy fry ang binili ko ay harina na lang. Pero yung crispy fry kasi ay may May ano siya, may timpla na siya eh. So guys, kung naririnig nyo pala sa voice over ko ay may natutulog kasi guys, kaya may naghihilik sa aking video. So yun guys, madali lang naman yung lutuin guys eh. Siguro naman, sigurado naman ako na madali alam nyo yung lutuin kasi nagyun nga prito lang, wala masyadong timpla, wala masyadong ano, depende na sa inyo kung titimplahan nyo yan. Depende na sa inyo kung ang ilalagay nyo na rekado or timpla para sumarap-sarap naman yung luto nyo. So guys, ganyan lang siya guys. Maganda naman, madali lang naman siya luto eh. So susunod guys, kung may pera na naman ako, extra budget, magluluto rin ako ng ganito guys. Pritong leeg ng manok. So guys, hinihintay ko na lang siyang maprito guys. Hinihintay ko na lang yan ha, prito. So yun guys, kung napapansin nyo sa aking pag voice over ay hindi masyadong hindi ako masyadong nagsalita dito, wala akong masyadong sinasabi kasi nga hindi ko alam kung anong magandang sasabihin at kung napapansin nyo parang umano ako kasi hindi ko talaga, wala na akong masabi dyan eh. Yan guys, magulo pa yung ano namin. Kita pa yung box pala, kita nyo guys, ayan yung binigay sa akin ng papa ko na drill bit, yung barina. Kasi ginawa ko siyang patungan eh. Yan, nagprito na ako dyan. So ganyan lang siya guys. Hindi ko na siya hinalo. So madali lang naman siyang ano yun guys eh. So yan, kinuha ko na yung aking spatula para tingnan kung pwede na ba siyang ibaliktad. Pero guys, yung manok pala guys ay kahit na hindi pa masyadong luto yung kabila, pwede mo naman yung ibaliktad eh. Basta ang importante ay nakalubog siya sa mantika para maluto talaga lahat. So yan guys, kung sa ako pala guys ay hindi talaga ako mahilig magluto, hindi ako masyadong magaling magluto. Pero nung nagsimula na ako mag-vlog, naisipan ko na mag-practice na ako na magluto kasi nga ay nahihirapan ako gumawa ng content. So naisipan ko na gumawa ng content na nagluluto ako. At kung napapansin nyo guys ay malayo yung camera ko dyan guys. Ayan guys, binalik ko na yun guys. Ay, binalik ko na yun sa niluluto ko. So guys, yun nga guys, <laughs> sa bago pa lang ako na isang vlogger, content creator, bago lang akong content creator, kaya hindi pa ako masyadong Hindi nahihirapan pa kung anong gagawin ko talaga na vlog. Wala pa ako masyadong content na medyo maganda. So balak ko sana pag nag-vlog ako ay puro pagluluto kasi yun yung hilig kong panoorin sa YouTube, sa Facebook. Yun yung kadalasan kong pinapanood, yung pagluluto. Kung mapapansin nyo sa Facebook ko, sa mga kilala ko dyan na friend ko sa Facebook ay yung aking mga niluluto ay aking mga sinishare ay about sa pagluluto, mga jokes, sa to halo-halo yan, halo-halo lang yan, halo-halo talaga guys yung hilig ko guys. Pero dito sa ano, since wala akong content, kadalasan ng content ko ay about sa pagluluto. Yan guys, binaliktad ko na yun siya. Hinihintay ko lang na maluto siya. So guys, ganyan lang siya. Madali lang naman siya lutuin. So guys, first time ko pa lang nakasubok na mag voice over ng matagal guys, yung ginawa ko na vlog sa Temple of Leah. I mean Temple of Leah sa Tops, sa Tops. Yun yung pinakauna kong sinubukan na mag voice over ng matagal kasi kadalasan ng mga bino-voice over ko ay mga short video lang. Hindi ako nag-voice over ng masyadong mataas na video kasi nga hindi ako magaling mag voice over. Kasi nga napaka-struggle ng mag voice over kasi mahirapan ka talaga, hindi mo alam kung ano sasabihin mo. So kadalasan pag nagbibideo, nagagawa ako ng video ay nagsasalita na lang ako. Yan siya guys, hindi <laughs> kung nakikita nyo guys, hindi nyo nakikita yung mukha ko kung napapansin nyo. Kasi nga hindi ko na lagay ng maayos yung, hindi ko na ano ng maayos yung camera, pero sabi ko nga kanina okay lang yan siya. Basta importante nakita nyo kung paano ako magluto. So madali lang naman siya guys magluto guys. Talagang madali lang to, basic lang to. Kaya nga ganito yung mga kadalasan <laughs> ginagawa ko, pritong manok, adobong baboy. Kasi mas madali siya. Pritong itlog, kung kita pritong itlog, beef loaf at bulad, corned beef. Yun lang kasi yung ano ko. Kasi nga, ngayon pala guys ay nagkaroon pala ako ng blessing. Binigyan ako ng pera ng aking pinsan na si Donald na pang pera kasi yung pinsan ko na seaman ay dumating, kaya binigyan niya ako ng pera, binigyan din ako ng papa ko ng 100, kaya bumili ako ng leeg ng manok para mag-vlog. So, para gawing vlog, gawing content ko, magprito ako ng leeg ng manok para gawing content sa aking video. Kasi nga guys, medyo nahirapan ako sa aking content kasi nga nandito lang ako sa bahay. Pero ayos lang naman yun guys, kahit na ano namang maisipan nyo na content, basta wala lang, hindi lang bastos, kasi hindi lang wala lang, hindi lang masama na ginagawa, hindi lang masama yung ginagawa nyo, ayos lang naman yan guys. So based in my own opinion yan guys. So yun guys, yun lang siya guys, yun lang yung masasabi ko about sa content guys, sa akin, sa paggawa ng content guys. Dapat rin may natutunan ng aral yung content nyo. Yan guys, oh, binaliktad ko na yan siya guys. So ganyan lang siya guys, madali lang naman siya lutuin guys. So guys, kung napanood nyo pala yung video ko na gumamit ako ng arnis, may mga nag-comment sa akin, may mga nagsabi sa akin kasi pinost ko yun sa Facebook sa aking My Day ay hindi daw ako marunong gumamit ng arnis. So totoo yun guys, hindi talaga ako magaling gumamit ng arnis. Medyo nagpa-practice-practice lang ako minsan-minsan, at nung nag-aaral pa ako, may sinalihan ako na nagtuturo ng arnis. Pero yun guys, hindi talaga ako magaling. Kaya tumitingin pala ako sa ano guys, sa YouTube kung paano magluto ng arnis. At yan guys, luto na yan siya guys. Sinalin ko na siya. Basta ang importante pala guys, pagluluto ng pritong manok guys, dapat talagang maluto siya pati yung kanyang laman. So tinikman ko yan siya kanina guys. So crispy naman yung pagkaluto niya, malutong naman pati yung buto niya. Hindi ko lang alam sa <laughs> iba kasi isa lang yung tinikman ko eh. Yun guys, <laughs> tinignan ko lang siya, mainit. So yan guys, yan pa lang ano guys, ay hindi ko nalagyan ng ano, sa sinabi ko pa kanina, hindi ko na siya nalagyan ng ano lahat ng crispy fry kasi kinulang na eh. So madali lang pala siya lutuin guys. So kung napapansin nyo guys, masyadong makalat yung aking ano guys, masyadong makalat yung aking nilulutuan, yung kwarto ko. <laughs> Yung kwarto namin.
So yun guys, sinabi ko kanina guys, yung patungan namin guys, ay papa ko lang ang gumawa niya, nag-assemble dyan. Magaling kasi ng ganyan yung papa ko, mag-assemble ng mga ganyang klase. Magaling siya magpanday ng mga ganyang klase. So kung gusto nyo guys, gusto nyo gumawa ng ganyan guys, bumili lang kayo ng parang stand na pwede nyo siya i-screw sa dingding. Tapos lagyan nyo siya ng plywood. So may patungan na kayo. So hindi ko lang na video yun guys, pero pag gumawa kami ulit ng ganyan, i-video ko siya guys para makita nyo. So guys, yan. Yan na pala yung second batch na pinrito ko. Hindi ko na masyadong lalagyan ng tawag dito ng crispy fry, pero nilagyan ko talaga ng itlog. Kasi kahit wala namang crispy fry, pag may itlog yan, mag-crispy rin naman siya eh. So guys, ganyan lang siya guys, so pritong leeg ng manok. Masarap naman siya guys eh. Masarap siya. Pero kaso lang minsan bumibili ako sa tindahan. Kasi yung manok pag tumagal yan, pag yan, tinikman ko siya guys. <laughs> Kung makikita nyo, kumain ako dyan ng isang leeg ng manok. Tinikman ko siya kasi kung okay na ba siya. Okay naman siya guys, luto naman. So balik tayo dun sa sinasabi ko guys na about sa nung bumibili ako ng manok. Kasi guys, kadalasan bumibili ako ng manok ay dito yung mga tag 35 to 40. Masarap naman siya, pero ang problema lang guys, pag tumatagal kasi yung manok ay nawawala na yung lutong niya. Medyo hindi na siya malutong kasi nga ay ano na siya ng ano ba tawag dito, lumalamig na siya. Pero meron din namang iba na malutong pa rin siya kahit na ayon malamig na. So depende rin yun sa pagkaluto siguro guys, kung paano mo siya lutuin, kung matagal ba siya lutuin. Pero guys, kung sa akin guys, mga napapansin ko talaga sa mga nagluluto ng manok guys, ang pinaka masarap na pritong manok ay yung sa Jollibee talaga. Wala talaga ako natikman na tao na nakaluto ng ganun klaseng pritong manok. So guys, ganyan lang siya guys. So prito mo lang siya. Prito mo lang siya guys. So guys, ganyan lang siya. Madali siya. Patapos na pala ako dyan guys. Parang wala na siguro, wala na akong iluluto dyan guys. Wala na akong iprito dyan. Yan na lahat yung naprito ko.
So guys, yung palang aking video ay halo-halo pala yan guys, ang mga na ina-upload ko sa video. Meron pagpiprito, meron akong, yun nga, binalik ko na kanina. Meron akong video na gumagamit ako ng arnis, tsako at iba-ibang klaseng video. So yun guys, patapos na akong magluto dyan, last batch na yan. Yan na yung huli ko piniprito guys. Yan na yung huli kong niluluto. Ganyan lang siya guys, madali lang siya prituhin. Sa pinsan ko pala, nakasama ko kanina sa Sirao at Temple of Leah, I mean Tops, ay umuwi na sila ngayon, pabalik na sila ng South sa Badian sa aming probinsya ng mama ko. So sasama, so iniyaya pala nila ako na sumama sa kanila pauwi ng probinsya, pero sabi ko sa Sabado na lang uuwi kasi nga may hinihintay pa akong pera. May hinihintay pa akong ano guys na pera yung financial assistance ko sa aking PWD. So papakita ko din guys kung ano ang proseso ng pagbibigay ng pera sa aming mga person with disability sa linggo, sa I mean sa Sabado. Magbibideo ako doon at ipapakita ko kung paano ang proseso ang pagbibigay ng pera sa aming mga person with disability. Siguro na nasabi ko na to sa mga iba ko pang vlog, nakalimutan ko lang. Pero guys, makikita nyo guys na masyadong salamat kami sa gobyerno, lalo na sa aming mayor na si Mayor Mike Rama, na talagang hindi talaga nawala yung aming financial assistance. Kasi lalo na sa mga kaswala na walang wala sila ay nakakatulong yun sa kanilang pang-araw-araw kahit ilang araw lang, masyadong malaking tulong, malaking tulong na yun para sa kanila. So guys,